Ano bang balak niyo sa amin? Hanggang kailan mo kami balak ikulong?
Hanggat kaya ko at hanggat gusto ko.
Grabe ka na talaga, Tita Shaira.
Pinabot mo talaga sa ganito?
Bakit hindi? Pagkatapos ng ginawa sa akin ng tulisan mong nanay. Alam mo ba kung anong ginawa ng nanay mo? Ito. Nang dahil sa kanya, nagkaganito ako. Siya ang may kagagawan kung bakit ganito na yung pagkatao ko ngayon.
Itsura mo lang naman yung nagbago eh. Pero yung kalooban mo, ganun pa rin. Puno ka pa rin ng kasamaan. Hindi ka man lang ba natuto sa mga pinaggagawa mo sa amin?
Hindi ako ang dapat matuto, Billie. Kung hindi yung mga walang hiya ninyong magulang. Sila ang may atraso sa akin, kaya lahat sila gagantihan ko.
Alam na po nila Mami at Daddy na hawak na kami.
Hindi pa. Sorry, baby. In fact, ang alam nila, patay na kayo. <laughs> Kaya wag na kayong umasa na magkikita pa kayo kasi hindi na nila kayo hinahanap. <laughs>
Pwede bang tumigil ka na? Kung may natitira ka pang konsensya, papakawalan mo kami.
Why should I? <laughs> I'm having a lot of fun. Imagine mo, walang kaalam-alam yung mga magulang ninyo na nandito lang kayo sa akin. <laughs> At isa pa, ikaw, Tori, ang tagal kong nagtiis sa'yo, bratinela ka. Alam mo ba na nagkukunwari lang akong mabait sa Daddy Jordan mo? Pero ang totoo, matagal na kitang gustong tirisin! At ikaw, Billie, naaalala mo yung mga pagsagot-sagot mo sa akin noon? Ha? Naakala mo kung sino ka?
Tita Shaira.
Ngayon ninyo pagbabayaran lahat ng kamalditahan. At sorry kayo, matagal pang bakasyon nyo dito. <laughs>
Ganun ba, Ate Billie?
Billie, miss na miss ka na ni Mama. Sana nakagawa pa tayo ng maraming memories together. Pero ang aga mo kinuha sa akin, anak. Life is really unfair, nak. Hindi ko na nga nabuo yung pamilya natin. Kasi mas mahal ng tatay mo si Christy. Tapos kinuha ka pa sa akin. Nak, alam ko naging mahalaga sa'yo si Christy. Pero hindi ko siya mapapatawad sa kasalanan niya sa akin. I'm sorry, anak. It's her fault why you're gone. Dahil sa kapabayaan niya. And I can't forgive it. I will only forgive it kung babalik ka, and that will never happen. It's never gonna happen. And mag-isa na lang ako sa bahay na to. Mag-isa na lang ako sa buhay, anak. Forgive me, but I can't forgive Christy! Ah!